Hello, ngayon is ipapakita ko sa inyo kung ilan yung kita ko sa pag add ng savings dito sa GoTyme Bank. So para magka ano kayo, meron kayong interest dito sa GoTyme Bank is i-add mo lang yung pera mo dito sa GoSave. So meron akong GoSave accounts na dalawa. Dito ako nagpo-put up sa future ng 5,000 pesos. So ayan, yung tubo is 136.39 in just 9 months po. Kasi sa ibang bangko is walang ganyan. May mga may interest man pero cents lang yung tinutubo po. So tingnan natin yung breakdown. So nung May 31 na 2023, nag-put up ako dito sa savings ng 5,000. So ayan yung June 1.54. So more or less 16 pesos to 17 pesos yung na-earn ko monthly. So ayan siya. So 17 and 16 pesos ang ma-earn mo sa 5,000 mo. So ayan siya. Ayan. So ito na yung pera ko. Yung 5,000 ko is naging 5,136.39. So for me, malaking bagay na siya since hindi mo naman gagamitin yung pera, hindi mo naman gagamitin pa. So malaking bagay na yung 136 kasi may tubo yung pera mo, unlike sa ibang commercial bank na tig centimos lang yung tubo, diba? Kaya mag-savings na.